Ipinakilala ni Iwa Moto sa kanyang mga tagahanga ang nag-alaga sa itinuturing niyang anak na si Yzabel na namayapa noon lamang October seven. Si Ate Lyn ang naging yaya ni Yzabel simula sanggol pa lamang ito hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Ibinahagi ni Iwa sa pamamagitan ng isang Instagram story ang larawan niya kasama si Ate Lyn sa libing ni Yzabel na nagluluksa rin sa pagpanaw ng alaga. Sa naging mensahe ni Iwa, sinabi niyang naalala raw niya ang pinakiusap niya kay Ate Lyn na huwag niyang iwan si Iza dahil kampante siyang si Ate Lyn ang nagbabantay kay Iza. Lubos na pinasalamatan ni Iwa ang yaya ni Iza dahil sa tinupad nito ang pangakong magiging nariyan siya palagi para kay Yzabel. Alam din daw ni Iwa ang sakripisyo ni Ate Lyn para sa alaga. Saad ni Iwa sa kanyang viral post, "Meet Ate Lyn, she has been with Iza since baby pa siya. I remember talking to her and telling her never to leave Iza kasi kampante ako sa kanya kasi alam kong mahal na mahal niya si Iza. When I saw her sa hospital, all she said to me was, 'Eileen, di ko iniwan hanggang sa huli si Iza.' Ate, gusto ko mag-thank you. Alam kong lahat inisang tabi mo para sa anak namin. Mahal na mahal ka ni Iza. Ate Lyn, thank you so much." Naantig rin ang puso ng mga netizens sa mensahe ni Iwa sa namayapang stepdaughter. Aniya ay maraming nagsasabi na swerte si Yzabel dahil maraming nagmamahal sa kanya, ngunit mas maswerte raw sila na nakilala nila si Yzabel. Marami silang natutunan sa kanya at nagsilbi siyang inspirasyon sa mga taong nagmamahal sa kanya. Nagpasalamat din siya sa pamilya ni Mickey at Jana na pinahintulutan siyang masilayan ang stepdaughter sa huling pagkakataon. Buong post ni Iwa, Iza. Mahal na mahal ka naming lahat. You are our angel. Mamimiss ka namin. People might say swerte ka kasi daming nagmamahal sa'yo. Pero mali sila, anak. Lahat kami napakaswerte na nakilala ka namin. Each and every one of us learned so much from you. You are an inspiration to all of us. A true example of a warrior. Ang sakit-sakit ng puso ko ngayon, anak. Pero papakatatag ako kasi I know yan ang sasabihin mo sa akin. I love you always and forever. Salamat sa lahat ng nakiramay. To Iza's family, especially Mickey, Gladys, Jana and Mamon. Thank you po for letting me be there for Iza kahit sa huling pagkakataon. You are now free to fly, our little butterfly.